Ayan, andito ako sa likod. Ako'y mangunguha ng papaya. At hinog na yung isa. Yan. Dapat dito may pangkuhit. Yan. Ito kasi mataas na. Yan. Saka ito ay uh, pantinola siya. Yan. So, mangunguha pa tayo. Grabe, ang dami. Kuhanin natin ito. Mga naglaglagang dahon. Ang dami dito, oh. Ayan pa. Ayan siya. Ayan. Ayan. At saka iyan. At saka iyan. So, kuhanin natin yung hinog. Ayan. So, so ayan, nakakuha na ako ng papaya. <clears throat> Mga papaya na pang tinola. Ang haba. Ayan. So, ilagay ko dito sa aking bag. Ah, punasan lang to. Pupunasan. Ayan. Dami. Order kasi to order. Ang tindahan. Ayan pa. So, ayan. Nakakuha na ako ng green papaya. So, ano ako dyan? Dyan ako kumuha ng green papaya para sa pangtinola sa tindahan. At yung hinog doon ay nakuha namin. Ayan, nilagyan namin ng plastic para hindi siya malaglag. Ayan, nakuha namin ng maayos. Ayan, at saka yan. Wala pa naman. At ang dito ay hindi siya pwedeng ano, pantinda kasi malalaki. So, antayin na lang natin yun. Ayan.
The next day, the next day.
Agoy, sorry po. Umapaw yung aking ano, tubig dito. Agoy, pambihira. Sa nagdilig kasi ako kanina dito. Tapos nakalimutan kong i-close yung gripo dun sa baba. Natang natanggal pala yung ano, yung hose. Ayan.
Ayan. Kasi nagdilig ako kanina. Sobrang init. Ah, bawasan ko at idilig natin dito. Ay! Laki na naman ang babayaran ko sa tubig. Ayan. Dilig natin dito sa may mga tanim. Kasi ito. <clears throat> May mga tanim ako dito na orange. Ayan o. Orange. Saka pinya. Saka dragon fruit. Ayan. <clears throat> So, yan, nung ano ay nanguha ako hapon, nanguha ako ng papaya. So, sandali lang ako kasi pinatak, napatakan ako ng, ng dagta ng papaya sa mata. Kaya, dali-dali ako umuwi at naligo. Buti na lang, ano, luckily na hindi pumasok sa mata ko talaga. Nakapikit ako. Kasi hinubad ko yung aking salamin kasi yung nadala kong salamin ay yung reading glass. So, alam nyo na, pag may edad na, makalimutin. Ay, actually, nag... Sobrang tuyo ngayon ng ano, ng, ng ano dito. So, ayan po. At andyan na yung aking ampalaya. Pagagapangin ko siya dito. Para yan. Ay, kuhanin ko na lang tong mga ano, mga dahon na dikit-dikit kasi ang papaya. Ayan. So, ayan. So, salamat po sa inyong pag-ano sa akin. Doon ko na lang itapon. Ayan. Ito yung aking garden dito. Kaya minsan umaapaw yung tubig ko kasi nagdidilig ako, nakakalimutan ko. Ayan. Ito. Bumara na yung ano dito. May mga ano ako dito, oh. Ayan, tanim. Ayan, ang aking tanim na alugbati. So, <clears throat> yan lang po. At dito ay meron akong itatanim na kamote. So, hindi ko alam kung saan ko itanim kasi hindi naman siya mabubuhay dyan, no? Dahil nalilima na siya ng mga saging.
So, balak kong itanim dyan sa may mga gabi para pwede siyang umano doon, uh, gumapang doon sa may mga talahiban. Kasi ang kamote ay need niya ng ano, ng uh, mainit. So, kinuha ko siya itong talbos ng kamote doon sa kabila, sa kabilang ibayo. So, siguro, tatanim ko na lang ngayon. Good day sa inyong lahat. So, ayan na po, natanim ko na ang aking talbos ng kamote. Dito ko po tinanim siya. Ayan, dyan ko po siya tinanim. Ito na po ang aking uh, nilinis kahapon. So, yan. Ito po ang aking nilinis. At dito ko itinanim ang talbos ng kamote na nakuha ko dun. Ayan na siya. Para gusto ko pag tumubo siya, gagapang siya dito. Ayan. At ito din yung aking nilinisan ko kahapon. So, yan. Nagtapas po ako dito. Tingnan nyo po. Oh, nagdamo. So, how many days lang to? After a few days lang, after one week, tataas na po tong aking mga gabi. Yan. O, diba ang ganda? So, yan. Sa kahapon po ako dito nagdamo. Yan ang aking uh, ano, para itong aking mga gabi ay ka-harvest ko lang kasi ng dahon dito. Ka-harvest ko lang, kaya yan, ah, tataas ito, tataas. Yan ang kangkong ko, diba? Basta may mga ano ako, tinatanim ko. Yan, nilinis ko kahapon. At ito na yung aking ano dito. Yan, linis. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, ito ang igala ko kayo dito sa aking uh, garden. Hanggang doon yan. So, ito yan, di ba? Mm. So, ayan ang aking nalinis at natanim ko na yung talbos ng kamote. Hanggang doon ito. Ayan. Ay, dali. Ayan, hanggang doon siya. Ayan. Hanggang doon ang aking gabi. Ayan. Tapos nagtanim pa ako ng gabi na yung naglalaman. Sabagay lahat naman yan naglalaman. Ito taro to eh. Taro. So, yan. Yan po.
Ah, hindi sabay-sabay. Ito ay taro. Ayan oh. Ah, malaking puno siya at may laman. Saka itong mga pang ano, ayan oh, may mga laman din yan. Hindi ko lang kinukuha kasi para lumaki. At <laughs> maibenta natin ang dahon. Ayan oh, may mga laman siya. Ayan, diba? Ayan. Ayan, malaki na. Ayan. So, yan. Ah, naglinis tayo dito. Ayan. At nagtanim pa rin ulit ako ng mga gabi dyan. Ayan, nagtanim. Ah, nagtanim ako. Yung naglalaman na gabi, ito yun. Ayan. Green ang color. Yan, green ang color ito. Yan. So, yan lang po. Salamat po sa inyong lahat. At may love shout out sa inyo. Thank you. This is Lory's Garden. Ay muling magpapasalamat sa inyo ng bonggang-bongga. Thank you and God bless. Bye!